Ang Agosto ay enrollment at paiwi season. Enrollment, kailangan makabenta ng tama para may pambayad sa tuition, at paiwi, kailangan makadevelop ng maayos para may kita sa Pasko. Paano nga ba ang tamang fattening management? Ito po si Dr. Eugene Mende at yan ang pag-uusapan natin ngayon dito sa PIGaralan Natin. Ang unang oportunidad natin ngayong buwan ng Agosto ay makabenta tayo ng maraming baboy para ipambayad tayo ng tuition ngayong panahon ng enrollment. Dito importante ang pagpapakain ng ating B-MEG Premium with Lean Plus Technology para siguradong mabigat ang timbang, manipis ang taba, maganda ang karne. Pero para makuha natin yung magandang timbang sa panahon ng bentahan, importante nagsisimula muna tayo sa ating B-MEG Premium Piglet Feeds para siguradong tama ang kanilang simula. Kailangan lamang ng 1 kilo sa panahon ng pagwawalay para tuloy-tuloy na tayo hanggang Grower 1 at Grower 2. Ang pangalawang oportunidad ngayong buwan ng Agosto ay yung paiwi o yung mga nagpapa-fattener o piglet dispersal program. Ang importante lang dito, kailangan alamin natin kung ano yung pinapakain mula sa pinanggalingan na farm para sundin natin pagdating sa ating babuyan at dahan-dahang i-transition into B-MEG Premium Pre-Starter Feeds. Kasi ang timbang nito ay 10 to 15 kilos na kadalasang B-MEG Premium Pre-Starter Feeds ang pinapakain. From B-MEG Premium Pre-Starter Feeds, ituloy-tuloy lang natin into B-MEG Premium Starter, B-MEG Premium Grower 1 at B-MEG Premium Grower 2. Ito ay may Lean Plus Technology para talagang sigurado mabilis ang paglaki, mabigat ang timbang, manipis ang taba at maganda pa ang karne. Para sa tamang pagpapakain, ito ang feeding guide, screenshot natin. Ang pinaka-challenge sa paiwi ay ma-manage yung stress sa pagbiyahe. Kaya importante na pagdating sa mga babuyan natin, ihanda natin yung kombinasyong Multi-V at Elic-V, sabay natin ipainom para mabawasan yung stress ng ating mga baboy. Ang pangalawang challenge ng ating paiwi o dispersal program ay maaring madala ang mga sakit galing sa ibang babuyan papunta sa inyong mga baboy. Kaya importante na bago pumasok yung mga baboy sa inyong mga babuyan, nakalagay muna sila sa isang isolation quarantine area at doon sila gawa ng dalawang steps. Una, purgahin. Pangalawa, i-disinfect. Sa pagpupurga, importante ang paghalo ng Bulatigok SD, isang sachet sa isang galong tubig at ipainom sa mga biik. Sa disinfection, importante na ihalo ang isang kutsarita or 5 grams ng Protect Plus Gold sa isang litrong tubig. I-scrub yung mga kulungan ng kanilang isolation pen, patuyuin ng 3 days bago ipasok sa inyong mga babuyan.
Ang pangatlong challenge ng paiwi or piglet dispersal program ay yung pagkakasakit nila ng pneumonia o di kaya ubo-sipon. Para maiwasan ang pneumonia ubo-sipon, kailangan tayo maghalo ng Doxa-V o di kaya Doxylin Gold Premium, isang sachet sa isang galong tubig at ipainom sa 5 o 10 baboy for 10 to 14 days. Ngayong buwan ng Agosto tayo mamuhunan para sigurado ang kita sa panahon ng bentahan. At dahil kasama nyo kami sa B-MEG Premium Feeds at San Miguel Animal Healthcare, siguradong bilis laki, dagdag timbang, nipis taba, kaya bilis kita ka. Ito po si Dr. Eugene Mende para sa PIGaralan Natin. Alagang B-MEG, alagang number 1.